Isa sa mga kinakaharap na problema ng Barangay District 3, Cauayan City ay ang mga naitatalang nakawan sa kanilang lugar na kinasasangkutan ng mga menor de edad.
Sa eksklusibong panayam ng IFM News Team kay Barangay Kapitan Lorenzo Mangantulao, bagamat mahigpit ang kanilang ginagawang pagbabantay sa kanilang nasasakupan, hindi pa rin maiwasan na makapagtala ng insidente ng nakawan sa kanilang lugar. Sinabi ng kapitan na madalas na nakawin ng mga kawatan ay ang gasolina at baterya ng sasakyan, kung saan ilan sa mga nahuli nilang kabataan na sangkot sa pagnanakaw ay nasa edad 12 at 14 na taong gulang lamang. Ayon sa kapitan, hindi naman lahat ng mga sangkot sa pagnanakaw ay mula sa kanilang lugar dahil kalimitan ang mga ito ay mga residente ng mga karatig barangay, kaya naman mas pinaiigting pa ng kanilang pamunuan ang pagbabantay sa kanilang lugar at nagtatalaga rin sila ng ilang mga residente na magsisilbing mata nila upang obserbahan ang kahina-hinalang mga galaw sa kanilang nasasakupan. Samantala, patuloy naman na nakikiusap si Kapitan Mangantulao sa mga residente sa kanilang lugar, lalo na sa mga magulang na bantayang maigi ang kanilang mga anak at alamin ang kanilang mga ginagawa upang maiwasan na masangkot ang mga ito sa anumang klase ng krimen.
May nahuli na po kami dito sa Purok 6 pero kabataan. 12 years old, 14 years old. Pero ang dami may na taga District 3, yung mga karatig barangay natin yan. Pero nagroronda po sila. Saka may mga ano po kami dyan, may mga asset po kami. Ang ginagawa po namin, pag may nakita sila, tinatawag po sa amin. Kaya nga po nahuli yan yung mga kabataan doon. Sa mga kabaranggayan po, sa mga magulang, monitoring lang po sa mga anak. Magkaisa na tayo, magsisinpit kayo, kapo.
Ito ang pahayag ni Kapitan Lorenzo Mangantulao.
Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o ang pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-DTX 500 na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young-looking mo. Para maging healthy, mag-DTX 500 palagi. Para sa IFM News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!